Ng mga gerilyang Pilipino na lumaban sa mga Hapon noong ikalawang digmaan. Pero ang napakalaking tanong, sila nga ba ay maituturing bilang kakampi o kaaway? Ika-6 na Mayo sa taong 1941, tuluyan na nasakop ng mga Hapon ang buong kapuluan ng Pilipinas. Kasunod nito ang huling pagsuko ng mga pinagsamang pwersa ng mga Pilipino at Amerikano sa isla ng Corregidor. Pero hindi ito naging kahihiyan para sa mata ng marami dahil ang general na si Masaharu Homma na namuno sa pagsalakay na ito ay napalitan sa pwesto. Misyon sana niya na dapat masakop ang Pilipinas sa loob lamang ng 2 buwan, ngunit inabot ito ng 5 buwan. Naalintala ito dahil sa matibay na depensa ng mga sundalo sa Corregidor. Ito ay maituturing bilang napakalaking dagok para sa mga Hapon. Sa panahon ng pananakop, matindi ang nararanasan ng mga Pilipino sa kamay ng mga Hapon. Lahat ng kanilang salita ay nagmistulang batas. Habang namumuno ang imperyo ng Hapon, maraming mga pangkat na gerilya ang nabuo upang labanan ang puwersang mananakop. Isa na rito ang kontrobersyal na HUKBALAHAK o Hukbong Bayan Laban sa Hapon. Nagmula ang puwersa ng HUKBALAHAK sa mga magsasaka sa gitnang Luzon, partikular sa probinsya ng Pampanga, Tarlac at Nueva Ecija. Layunin ng samahang ito ay unti-unting pabagsakin ng mga Hapones upang makamit ang kalayaan ng Pilipinas laban sa mga Hapon. Pero matapos makipaglaban sa mga Hapon, nilabanan rin nila ang gobyerno. Bago pa man sumalakay ang mga Hapon sa Pilipinas, mayroon na mga pangkat ng mga magsasaka ang nabuo na pinamumunuan ni Juan Feleo na miyembro ng Partido Komunista ng Pilipinas na itinatag ni Pedro Abad Santos. Nang dumating ang mga Hapon, maraming inosenteng tao ang nakakaranas ng pagmamalupit ng nasabing mananakop. Nariyan ang sapilitang pagkuha ng ari-arian, maramihan at malawakang brutal na pagpatay, pagpapahirap sa mga mamamayan, pagsunog ng mga kabahayan, paghahasa sa mga kababaihan, at ultimo mga bagong panganak na sanggol ay walang awang pinapatay. Gagawin nila ito sa mahabang panahon hanggang walang buong tapang na lalaban. Dahil rito, may naganap na pagpupulong na pinasinayaan sa Cabiao, Nueva Ecija. Inimbitahan lahat ng mga grupong sumusuporta sa komunismo, kabilang na ang Partido Komunista at Panlipunang Pambansa ng Magbubukid. Layunin ng pagpupulong na ito upang pag-usapan kung paano labanan ang mga pwersang Hapon. Sa nasabing pagpupulong, napagkasunduan nila na labanan ang Hapon sa pamamagitan ng Giyera de Guerrillas. Noong araw na rin yon, naghalal na rin sila na mamumuno sa iba't ibang posisyon ng nasabing grupo. Dito naging chairman ng kagawaran ng militar si Luis Taruc at naging vice chairman naman si Casto Alejandrino. Pero hindi pa rito binuo ang HUKBALAHAK. Sa pagdating ng komperensyang ito, maraming mga armadong grupo ang agad na kumilos at nagsimulang maging aktibo sa gitnang Luzon. Mula sa dating miyembro ng 10,000 noong 1941, lumobo ito hanggang 30,000 Sa taong 1946. Noong na may ika-29 na Marso sa taong 1942, nagpulong ang mga pinuno ng magsasaka upang bumuo ng isang nagkakaisang samahan, ang Hukbong Bayan Laban sa Hapon na painikli bilang HUKBALAHAK ay ang napili nila bilang pangalan ng samahan. Patapos ang pagpupulong na ito, nabuo ang isang komite na militar kasama si Luis Taruc bilang ang Supremo at Castro Alejandrino bilang bising komandanteng militar na magiging pinuno ng nasabing samahan, at sa pagkakataon na ito, sinimulan na nilang labanan ang mga Hapon. Tanyag ang grupong HUKBALAHAK sa pagkakaroon nito ng mga babaeng miyembro. Sumasalamin kasi ito sa pagpapakita ng tapang nila sa mga ginagawa ng mga Hapon sa mga kababaihan, tulad ng paghahasa. Pinapakita nila na kayang-kaya rin nila makipagsabayan sa mga kalalakihan. Ang mga ibang babae harap-harapang nakikipaglaban sa mga Hapon, habang ang iba naman ay lumalaban sa pamamagitan ng pagkolekta ng mga intelihensya at impormasyon na nakakalap nila. Sinasanay rin sila sa pagmemediko, propaganda at mga taktika sa pangangalap. Isa rito si Commander Dayang Dayang na ang kanyang pulutong ay nakipaglaban at natalo ang mapwersang Hapon sa Candaba, Pampanga, at si Commander Liwayway na lumaban sa panahon ng labanan sa Kamansi kahit na mas malaki pa ang bilang ng mga Hapon. Ang mga aktibidad na tulad nito ay mas lalong nagpataas sa kanilang moral upang mas tuluyang panglabanan ang mga Hapon. Si Luis Taruc ay nakipagtagpo kay Colonel Thorpe, isang mataas na opisyal ng mga Amerikano. Sumang-ayon sila na makipagtulungan sa mga HUKBALAHAK upang labanan ang kasalukuyang pananakop ng Hapon. Susuportahan ng mga Amerikano ang HUKBALAHAK, magbibigay sila ng armas, kagamitan at mga supply. Lumipas ang ilang mga buwan na pakikipaglaban ng mga Amerikano sa tulong ng HUKBALAHAK laban sa mga Hapon, ikinuwento ng mga Amerikano ang naging karanasan nila kasama ang mga HUKBALAHAK. Ang mga pamamaraan ng HUKBALAHAK ay madalas na nilarawan ng mga Amerikano bilang mga terorista. Nariyan ang pag-torture sa kapwa kababayan nila at sapilitang pagkuha sa mga ari-arian. Hindi maganda ang naging karanasan ng mga Amerikano kasama ang mga HUKBALAHAK. Isang matibay na ebidensya rito ang pahayag ni Ray Hunt, isang sarhentong Amerikanong sundalo na namuno sa kasama ang mga HUKBALAHAK. Sinabi niya ang kanyang karanasan sa nasabing pangkat. Ani niya, "Ang aking karanasan sa mga Huks ay palaging hindi kaaya-aya. Pumapatay ng mga inosenteng tao, mahigpit sila kung magdisiplina at pinangungunahan ng mga panatiko. Hindi lang sila mga ordinaryong mga gerilya, maituturing mo pa sila bilang mga terorista. Kalaban rin nila ang ibang pangkat na kapwa gerilya sa Luzon." Matapos ang ikalawang digmaan, inangkin ng HUKBALAHAK na pinalawak nila ang kampanya ng gerilya laban sa mga Hapon. Isa rin raw sila na may malaking ambag sa pagtataboy ng mga Hapon sa Pilipinas. Magkagayon man, hindi sila opisyal na kinikilala ng pamahalaan ng Estados Unidos dahil sinusuportahan nito ang komunismo. Hindi nila pinanghawakan ang kaibigang pakikipag-ugnayan ng pamahalaan ng Estados Unidos at inutos na dakpin at arestuhin ang mga miyembro at direktang sumusuporta sa HUKBALAHAK. Nadakip ang pinuno ng samahan na ito na sina Luis Taruc at Castro Alejandrino. Ngunit kalaunan ay pinakawalan sila ng dating Pangulong Sergio Osmeña.
Pagkatapos ay formal na binuwag ang kilusan at binuo ang grupo sa pangalang HUKBALAHAP Veterans League sa pagsisikap na makilala ang HUKBALAHAP bilang isang lehitimong kilusang gerilya na lumaban sa mga Hapon noong ikalawang digmaan. Si Casto Alejandrino ang naging nominal chairman nito. Noong taong 1946, may naganap na eleksyon at tumakbo si Luis Taruc sa kapulungan ng kinatawan ng Pilipinas bilang bahagi ng partido ng Democratic Alliance na pinamumunuan ni Sergio Osmeña. Dahil sa kasikatan ng HUKBALAHAP sa mga panahon na iyon ay agad na nanalo sa eleksyon si Luis Taruc. Ngunit kinontra ni Luis Taruc at iba pang miyembro ng Democratic Alliance ang pag-amyenda ng mga Amerikano sa konstitusyon. Nakasaad kasi rito na pagkakaroon ng pagkakapantay-pantay ng karapatan ng mga Amerikano at Pilipino kapalit ang rehabilitasyon na popondohan ng Estados Unidos. Sumakatuwid, kinontra ni Luis Taruc ang Bell Trade Act, ang Parity Amendment to the Constitution at ang Military Base Agreement. Hindi tanggap ng mga HUKBALAHAP ang pamumuno ng mga Amerikano sa Pilipinas. Layunin nila ang lubos na pagpapalaya mula sa mga dayuhan. Ang resulta, hindi binigyan ng pwesto si Luis Taruc sa Kongreso at mas masaklap pa nang tinanggal pa siya sa kanyang posisyon ng dating Pangulong Manuel Roxas dahil kontra partido ni Roxas ang kinabibilangan ng partido ni Luis Taruc, ang Democratic Alliance na pinamumunuan ni Sergio Osmeña. Dagdag pa ang nangyari noong ika-24 ng Agosto sa taong 1946. Napatay sa pananambang si Juan Feleo. Balak sana ni Juan Feleo na makipagpulong sa dating Secretary of Interior ni Sergio Osmeña na si Jose Zulueta. Ngunit hinarangan sila ng mga unipormadong kalalakihan at kalaunan ay pinatay. Malaki ang posibilidad na maaring ang kasalukuyang administrasyon ni Roxas ang nagutos upang ipapatay si Juan Feleo. Ito ang dahilan upang mamundok ulit si Luis Taruc at iba pang miyembro ng HUKBALAHAP at kalabanin ang bagong gobyerno. Sa madaling salita, binaling nila ang kanilang armas sa bagong gobyerno at naging rebelde sila sa pamahalaan. Noong ika-6 ng Marso sa taong 1948, formal ang inanunsyo ng Administrasyong Manuel Roxas na ang HUKBALAHAP ay isang kalaban ng gobyerno. Sa mga nagdaang mga taon, nagtuloy-tuloy ang koalisyon sa pagitan ng HUKBALAHAP at ng pamahalaan. Matatandaan, noong ika-28 ng Agosto sa taong 1949, pinatay ng mga miyembro ng HUKBALAHAP si Aurora Quezon, ang asawa ni Manuel Quezon, sa isang ambush nang siya ay patungo sa Baler Aurora para dumalo sana sa pagbubukas ng Quezon Memorial Hospital. Noong taong 1948, umabot na ang bilang ng HUKBALAHAP mula sa dating 20,000, tumaas na ito hanggang sa tinatayang 30,000. Lubusan napakapanganib na bilang na ito. Nakialam na rin ang Estados Unidos sa problemang ito sapagkat kung hinayaan nila ang HUKBALAHAP, maaaring sila ang mamuno sa Pilipinas at mawala ng kontrol ang Estados Unidos. Ang dating Pangulo ng Estados Unidos na si Harry Truman ay nagutos upang pasukuin ang mga HUKBALAHAP. Patindi ng patindi ang labanan ng mga HUKBALAHAP at ng gobyerno sa nagdaang mga taon.
Ngunit namahalal at nanalo sa pagkapangulo si Ramon Magsaysay laban kay Elpidio Quirino noong taong 1953. Unti-unting bumaba ang bilang ng mga HUKBALAHAK mula sa dating 40,000, bumaba na ito sa 5,000. Noong ika-17 ng Mayo sa taong 1954, sumuko na rin si Luis Taruc dahil na rin siguro ito na nagkaroon na siya ng tiwala sa administrasyon ni Ramon Magsaysay. Dagdag pa ang magagandang sistema na nagawa sa bansa ni Ramon Magsaysay sa panahon ng kanyang termino. Sa pagkakataon na rin na ito, matapos sumuko ang kanilang supremo, nagkawatak-watak na ang mga miyembro at tuluyan na nabuwag ang kontrobersyal na HUKBALAHAK. Nilabanan nga nila ang gobyerno, ngunit hindi nangangahulugan na ituring na natin sila bilang mga terorista at hindi rin natin makakaila na isa rin sila na naging instrumento upang itaboy ang mga Hapon sa Pilipinas sa panahon ng ikalawang digmaan. Kahit ganoon, masasabi rin natin na mayroon rin silang napakalaking ambag sa ating kalayaan na mayroon tayo ngayon.